Isinusulong ni Philex Mining Corporation Chairman Manny V. Pangilinan ang kahalagahan ng responsable at sustainable mining. Hindi naman daw kasi pagmimina ang tunay na kalaban. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Francis Orcio.
Hindi pagmimina ang kalaban, kundi ang kahirapan. Yan ang ipinunto ni Philex Mining Corporation Chairman Manny Pangilinan sa Mining Philippines International Conference and Exhibition sa Mandaluyong. Ang tema ng programa, Seeing Green, Shaping a Sustainable Minerals Development Industry. At ang paliwanag ni M V P, malaki ang ambag ng pagmimina sa ekonomiya. Pero para hindi madehado ang likas na yaman, mahalaga raw ang responsable at sustainable na pagmimina.
Yes, mining can be a threat to sustainability, as we had an accident in Bangkal, but it also enables green technology to flourish. And because mining also offers jobs and profits, it presents the additional benefit of uplifting lives and welfare of our people.
Dagdag pa ni Pangilinan, malaki ang potensyal ng mining industry sa bansa kung maitataguyod ng maayos. Pero
I'd be the first to admit that our industry has to level up when it comes to sustainability practices and standards. But the mistakes of a few should not lead to the notion that the whole is wrong. An industry should not be judged based on its worst members.
nilatag naman ni Pangilinan ang ilan sa mga suliranin na kinakaharap ng mining industry kabilang ang isyu sa kaligtasan at kapabayaan ng ilang kumpanya sa pag-rehabilitate ng mga mine site. Isa pa ang talamak umanong pag-abuso sa mga karapatan ng kababaihan at maging ang isyu sa child labor. Kaya naman suportado ni M V P ang pagpataw ng bagong mining tax regime na isinusulong ng gobyerno. Kasama sa nakasaad dyan ang pantay na hatian ang national government at mga lokal na pamahalaan kung saan isinasagawa ang pagmimina.
Finally, the mining benefits between the host L G Us and the national government should be shared more equitably. That's because mining is location specific, we all know that. And I sympathize with L G Us' desire to realize the fruits of the resources situated in their communities.
Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.